Oh, ayaw nyo ba ng totoo? Bakit galit na galit sa akin yung matanda? Ayaw niya kasi ng totoo. Kung makatotohanan tayong mga Pilipino, huwag kayong manalangin kay Pedro, kay Miguel, kay Gabriel. Manalangin tayo sa Diyos. Yun ang sabi ng Diyos. Eh, ang hirap sa atin. Kung itinuro ng Katoliko, kahit walang batayan, doon tayo nagsisiksik. Hindi titino ang Pilipinas hanggang hindi marunong manalangin ang mga Pilipino. Walang titino. Sinabi na nga eh, manalangin sa Diyos at huwag mag-uulit-ulit. Basta manalangin ka, taimtim sa puso mo. Kahit isang beses mo lang bigkasin, nauunawaan ka ng marunong sa lahat na Diyos. Amen? Nako. Ayaw ng totoo nung iba. Eh, nasa Biblia to eh. Bibliang Katoliko naman ang binabasa namin eh. O, di ba? Ayaw nyo ba ng totoo? Tanungin mo sarili mo, ba't ka galit sa akin? Kasi yung sinasabi ko, nakikilala mo yung mali mo na hindi tinuro sa'yo ng pari mo. Di ba ganun yun? O kayo, bumalikwas tayo mga kababayan Pilipino. Walang kwenta yung, aba, Ginoong Maria, biro mo, babaeng babae, ginawa mong ginoo. Saan mo nakitang grammar yun? Gumising kayo mga kababayan. Kayong iba sa inyo, amoy praile pa hanggang ngayon. Huwag kayong mag-amoy praile. Patapos na yung panahon ng mga garote ng mga Kastilang, mga Katolikong pumunta rito. Magbago na tayo. Huwag na tayong manalangin sa mga kahoy, sa mga bato, sa mga plastic. Manalangin tayo sa Diyos. Ayon sa Biblia, yun ang utos ng Diyos.
Ano po ba ang tamang paraan ng pagdarasal para dinggin ng Diyos?
Ah, yung tamang paraan ng pagdadasal, may tatamaan na naman tayo dyan. Alam mo yan, tama, tumatama talaga yan eh. Ito ang tamang pagdadasal. Sa siyete ni Mateo, basa.
At sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga Hentil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan Bago ninyo hingin sa Kanya.
Manalangin kayo.
Magsidalangin nga kayo ng ganito.
Ama namin.
Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo.
Ah. Mm.
Dumating nawa ang kaharian mo. Gawin nawa ang iyong kalooban kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa.
Mm. At?
Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at ipatawad mo sa amin ang aming mga utang, gaya naman namin na nagpatawad sa mga may utang sa amin.
At?
At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman siya nawa.
Period. Tama ba, Sis Luz?
Opo.
Mata nyo. Sabi, sa pananalangin nyo, huwag niyong gagamitin yung walang kabuluhang paulit-ulit. Do not use vain repetitions. Gaya ng ginagawa ng mga hintil, ng mga pagano, ng mga walang malay sa aral. Sapagkat akala nila sa kanilang maraming kasasalita, papakinggan sila. Huwag kayong magsisigaya sa kanila sapagkat nalalaman ng inyong ama ang lahat ng mga bagay na inyong kinakailangan sa kanya bago nyo pahingin sa kanya. Kaya, magsidalangin kayo ng ganito. Our Father, which art in heaven. Kita mo? Ganito ang panalangin nyo. Binigyan tayo ng example. Hindi naman sabi, hindi naman sinabi, ipanalangin ninyo ito, ulit-ulitin nyo. Wala nga, bawal nga ulit-ulitin eh. Dahil ang Diyos hindi naman makulit, hindi naman tanga, hindi naman bobo. Hindi mo pa nga binubukas, alam niya na. Ba't mo kailangan ulit-ulitin? Nasa Biblia na nga, wag mong uulit-ulitin, inuulit-ulit mo pa. Eh, yun ang sabi, panalangin eh. Ha? Huwag niyong gagawin yung walang kabuluhan paulit-ulit. Gaya ng ginagawa ng mga hintil. Kung mananalangin kayo, manalangin kayo, ganito, Ama namin, nasa langit ka. Kanino ka mananalangin? Kay Maria? Hindi! Walang mababasa sa Biblia may Kristiyanong nanalangin kay Maria kahit isa. Wala niyan. Wala niyan. Kanino mananalangin? Mananalangin sa Diyos! Sa Diyos! Basa! four six ng Pilipos. Basa.
Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos.
Kundi, ay ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Saan?
Oh, ayaw nyo ba ng totoo? Bakit galit na galit sa akin yung matanda? Ayaw niya kasi ng totoo. Kung makatotohanan tayong mga Pilipino, huwag kayong manalangin kay Pedro, kay Miguel, kay Gabriel. Manalangin tayo sa Diyos. Yun ang sabi ng Diyos. Eh, ang hirap sa atin. Kung itinuro ng Katoliko, kahit walang batayan, doon tayo nagsisiksik. Hindi titino ang Pilipinas hanggang hindi marunong manalangin ang mga Pilipino. Walang titino. Sinabi na nga eh, manalangin sa Diyos at huwag mag-uulit-ulit. Basta manalangin ka, taimtim sa puso mo. Kahit isang beses mo lang bigkasin, nauunawaan ka ng marunong sa lahat na Diyos. Amen? Nako. Ayaw ng totoo nung iba. Eh, nasa Biblia to eh. Bibliang Katoliko naman ang binabasa namin eh. O, di ba? Ayaw nyo ba ng totoo? Tanungin mo sarili mo, ba't ka galit sa akin? Kasi yung sinasabi ko, nakikilala mo yung mali mo na hindi tinuro sa'yo ng pari mo. Di ba ganun yun? O kayo, bumalikwas tayo mga kababayan Pilipino. Walang kwenta yung, aba, Ginoong Maria, biro mo, babaeng babae, ginawa mong ginoo. Saan mo nakitang grammar yun? Gumising kayo mga kababayan. Kayong iba sa inyo, amoy praile pa hanggang ngayon. Huwag kayong mag-amoy praile. Patapos na yung panahon ng mga garote ng mga Kastilang, mga Katolikong pumunta rito. Magbago na tayo. Huwag na tayong manalangin sa mga kahoy, sa mga bato, sa mga plastic. Manalangin tayo sa Diyos. Ayon sa Biblia, yun ang utos ng Diyos. Manalangin tayo. Huwag ulit-ulit. Huwag ulit-ulit, bawal. Bawal, huwag kayong mananalangin ng paulit-ulit. Ama namin, eh sino tinatawag mo yung ama? Bingi ba siya? Hindi. Kaya kahit isang beses mo lang, sabihin, alam niya. I believe above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word. Tama ba o hindi? I believe above the storm. Kahit maingay, kahit may bagyo, may mga kidlat, Above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word. Oh, narinig na pala, ba't uulitin mo? Pinalalagay mo yung Diyos mo, makulit. Sasabihin pa, marunong ba raw ako ng Grego? Kailangan pa ba Grego rito? Dali namang intindihin. Oh. Ang gabos na, basahin natin sa Bicol. Bataanin mo ang Grego rito, na Bicol na Bicol ka. Sa siyete, Bicol. Alagad kung kamo namimibi, dai kamo magamit nin basang na pag-ulit-ulit na siring kan gibo ning mga hintil. Hulita, sinda nagirisip na hihi nanyogon sinda hulit sa kasa kadakulan nin katataram. <laughs> Tama. Tapos, dai ngani kamo umarog sa sainda, hulita ang saindong ama nakakaisi na kan sa saindong mga kakulang, kakulangan bago nindo hagadon iyan sa iya. O, liwanag eh. Mami, mamibi, mamibi ngani kamo nin siring. Ama niyamo na yao, yaon ka sa langit, sasambahon ang ngaran mo. Tuloy, dumatong lugod ang kahadian mo, gibohon ang buot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. Itao mo samo, ngunyan ang samong kakanon sa araw, aroaldaw. <laughs> Asin ipatawad mo samo ang samong mga kasalan, siring na kamo nagpatawad sa mga may sala samo. Asin dai mo kami darahon sa su- sugot, kundi iligtas mo kami sa maraot. Hulita siya, siya mo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, patin ang kamurawayan, sagkod nuarin man. Out pa. Okay, <laughs> tama. O, paano nga, kailangan ba Latin dyan? Kailangan ba dyan ng Grego, ang Hebreo? Di na. Naintindihan ng mga Bicolano yan. Ang mga Bicolano, matatalino. Matatalino. Alam niyo kung bakit? Kung hindi matatalino yan eh. Limandaan na ang Katoliko rito eh. Limandaan taon na. Kung hindi matatalino Bicolano, walang sasama sa akin.
Wala naman ako sinasabing kasinungalingan, totoo lang sinasabi ko eh.
Ah, magandang gabi po, Brother Eli, Brother Daniel. Ang unang katanungan ko po ay ito po. Ah, Brother Eli po, may paliwanag po kayo noon at nasa Bible po. Ito ng lalaki pong nagpapahaba ng buhok ay maalay sa Diyos. At ito po ay kasama sa kasalanan ng pagsasalangsang sa katotohanan. Eh, paano naman po itong mga bading? Hindi lang po nagpapahaba ng buhok, kundi nagme-make up pa po at nagsusuot ng damit ng babae. Hindi naman po sila pumapatay at hindi naman po nagnanakaw. Pero gawain din po ito ng pagsasalangsang sa katotohanan. Sila po ba ay may mabigat na pagkakasala dito o ang magulang po ng mga ito, ng bading at ng boy, si vice versa po, na bakit po kaya kinusinti nila ang mga bata nung maliliit pa po ito na lumaki ng mga bakla po at bading? Kasi po, sa katotohanan po, wala naman pong pinanganak na tao na bakla po o tomboy. Lahat po ay wala pong indikasyones ng baby pa po. Salamat po.
Salamat din po sa inyong pagdalo, kapatid na Pio. Unang-una, kapatid, ano, parang isang uh, pag, pagiging prangka o tapat na pakikipag-usap. Ang bading po at saka ang tomboy, hindi kasalanan ng magulang na sila'y naging bading o naging tomboy. Sa maraming pag-aaral po at malawak na pag-aaral na ginawa ng siyensya at ng saikolohiya, yun pong pagiging bading at tomboy ng isang tao, hindi po yan galing sa environment, hindi yan galing sa nahawa, nabarkada, hindi rin yan galing sa kasalanan ng magulang na pinabayaan sila. Walang magulang sa ating panahon na may gustong magkaanak ng bading. Hmm? Wala pong ganon. Ang katunayan, meron akong alam na ama, yung anak niyang bading, mas maikukwento ni Brad Danny yun eh. Para maging magbago lang, marami siyang ginawang ano, mga paraan. Pina sinusuntok, ano. Eh, tapos nung minsan, inis na siya sa bading niya anak, ihuhulog kita ika sa, sa dagat. Eh, kasi sinuntok na niya, binugbog niya na. Eh, pag hinulog mo ika ako tatay sa dagat, sirena ako, sabi. Eh, hanggang dagat pala, bading pa rin, ano? Ngayon, Ibig sabihin, kapatid, ano, ako sa aking personal na kaalaman, dahil nag-aakay ako ng tao, ah, maraming mga taong nagtitiwala sa akin ng kanilang sariling ah, puso, karanasan, pamumuhay, mag-asawa, dumudulog sa akin. Sa napakarami ko nang nakausap, merong kapatid kami sa iglesia, lima ang anak niya. Magandang lalaki siya, maganda ang katawan, matipuno. Ang dibdib nga niya, lalaking lalaki ang dibdib niya eh. Eh, lumapit sa akin, sabi niya, Brad Eli, may problema ako. Sabi ko, ano yung kapatid? Kasi ka, bading ako, sabi niya. Bakit ka ako? Hindi ba may asawa ka? Kilala ko yung asawa mo. Ay, kabiruan ko pa nga asawa niya eh. Tapos, di ba lima anak mo? Oo, ika. Eh di, paano ka ka kung nag-asawa, eh, bading ka pala? Kasi ika, gusto ko talagang magbago, sabi niya. Kaya para ako maging lalaki, nag-asawa ako. Pero ika, kaya ko lang nasisipingan yung asawa ko, naglalasing ika ako, saka nagda-drugs. Sabi niya. Pagka ika, hindi ako lasing, kung wala akong drug, nandidiri ako sa asawa ko. Ang gusto ko ika lalaki. Kahit matagal na ika akong may asawa, gusto ko pa rin lalaki, sabi niya. Hindi, talagang bading siya. Sabi ko, paano mong napatunayan? Bata pa kasi ako ika, baliit pa lang akong bata, alam ko na, bading ako, sabi niya. Marami na pong ganon akong nakausap, kapatid. Kaya nakukumpirma ko na marami po talagang pagkakamali sa ating lipunan ngayon kasi sabi nila nakakahawa raw, pag nakibarkada ka raw, kaya pagka bata ka pa, susuotan ka ng nanay mo, tatay mo ng damit ng babae, magiging bading ka. Hindi po totoo yun. Hindi po totoo yun. Sa pag-aaral ng siyensya, meron silang sinasabi na yung hormonal balance, mas mataas daw yung female hormones sa isang lalaki na bading. Mas mataas yung female hormone, sabi nila sa siyensya. Tapos yun namang mga tomboy, mas mataas naman yung male hormones. Kaya siya nagkakaroon ng ganon. Pero hindi pa rin yun ano eh. Hindi pa rin yun conclusive kasi may iba-ibang pananaw, maraming schools of thought tungkol dyan sa pagkabading at saka sa pagkatomboy. Ngayon, ang masasabi ko sa inyo, yung pagsasaliksik, pag-aaral ng iba't ibang mga kondisyon ng buhay ng tao, yung pagiging bading kuminsan na pinagkakamali ang na-acquire o nahawa, yan po ay Parang isang bagay na inborn sa tao. Talagang pinanganak siyang ganon. Ngayon, hindi naman po itinatakwil ng Diyos yung mga, kung tawagin natin ay third sex. Kasi sabi sa Biblia, ang lahat ng tao gusto ng Diyos maligtas. Kung halimbawa, bading man ang isang tao, hindi ka naman nagmay-make-up, hindi ka naman nagsusuot ng damit ng babae, kahit na bading ka, hindi ka lumalabag sa utos, may pag-asa naman pong maligtas yan. dos kwatro ng unang Timoteo.
Na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at mga kaalam ng katotohanan.
Ang Diyos po ang may ibig lahat maligtas. E tao rin naman yung mga sinasabi nating bading at tomboy. Gusto rin ng Diyos maligtas yan. Basta masusunod sila sa utos eh. At isa sa utos, yung nasa twenty-two singko ng Deuteronomio.
Ang babae ay huwag mananamit ng nauukol sa lalaki, ni ang lalaki ay magsusuot ng pananamit ng babae, sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon mong Diyos.
Ayun. Bawal lang magsuot ng pambabae yung lalaki at yung lalaki pambabae, karumal-dumal sa Diyos yun. Ano ibig ko sabihin, kapatid? Kung sa damit bawal yon, lalo naman pagka makikipagtali ka na babae sa babae, lalaki sa lalaki, pinagbabawal din naman ng Diyos yun. Kaya kung halimbawa ay hindi naman lumalabag sa batas ang isang tao, nagsisikap naman siyang sumunod sa utos ng Diyos, kahit bading, kahit tomboy, kahit na kung ano pa tawag ng iba, silahis, basta sumusunod sa utos, may karapatan siyang maligtas. Doon sa tanong mo, kapatid, na hindi lang yung mahaba ang buhok, kundi nagme-make up pa, nagsusuot pa ng damit na pambabae, nagkakasala yon. Pero wag nating hatulan, baka dumating ang panahon, ma. Kasi dito sa samahan namin, maraming mga ganyan eh. Meron pa nga naanib sa amin, ano eh, nagpa-opera na eh. Nagpapalit na ng sex eh. Hindi na siya lalaki, babae na talaga, pati sa sex niya, nagpa-opera siya. Eh tinanong niya, pwede ba raw siyang maligtas pa? Pwede ka ako dahil uh, ang tao gusto ng Diyos maligtas eh. Nagawa mo naman yan, hindi mo pa alam ang totoo, hindi mo pa alam ang aral, mapapatawad ng Diyos yan. Yan po ang aking masasabi, kapatid.